Dahil nga napapaulam kami ng turo, kaya naman pumunta kami dito sa kakilala ni Mama para bumili at kami na rin ang nagpitas. Ngayon nga lang din ako nakakita ng ganitong klase ng saging na ganito kahaba ang bunga. Nakipitas na rin pala kami dito ng bunga ng malunggay na kahit limang piraso lang ang kuhanin mo ay talagang solve ka na dahil mahahaba. Nung kinahaponan naman na nga, nandito na naman kami ni Mama sa taas ng bundok para manguha ng mga tuyo ng mga bunga ng singkamas. Nangahoy na rin pala kami dyan bago umuwi at pagkarating nga sa bahay ay nagluto ang kusinera sa Tralala ng banana cue, kaya naman napakasarap ng merienda namin. Pagkatapos nga namin kumain ng agahan ngayong araw ay pumunta na kami dito sa kakilala nila Mama at Papa na merong tanim na turo. Pagkarating ko nga dito sa may kubo, ang una ko napansin ay itong saging na nakatanim lang malapit sa likod nila. Ngayon lang talaga ako nakakita sa personal ng ganitong saging na mahaba kung magbunga. Napakahaba ng isang buwig niya pero yung bunga niya maliliit lang. Para makita nyo ng maayos yung bunga niya, tinanggal ko dyan yung mga natuyot-tuyot niya na parang mga bulaklak. Grabing haba talaga ng isang buwig niya. Ngayon lang talaga ako nakakita ng ganito. Binilang ko pa nga dito kung ilang piling ang isang buwig at nabilang ko nga dyan ay thirty-eight. thirty-eight na piling ang isang buwig na yan. Tapos ang isang bunga naman na to ay tinanggalan na nila ng puso kaya hindi na siya hahaba pa. Pero sabi sa amin nung nagtanim, hanggat may puso daw, umaabot daw talaga yung bunga niya hanggang sa may lupa. Pagkatapos ko nga tingnan dyan yung mga tanim nila na saging ay pumunta na ako dito sa mga tanim nila na mga turo. Medyo malawak din yung mga tanim nila na turo at nakakatuwa dahil marami siya kung magbunga. Noong nakaraang araw nga daw to, nung hindi pa nila nahaharvestan, talagang namumuti daw sa kapal ng bunga niya. Noong nakaraang taon, meron din kaming mga ganitong tanim sa taas ng bundok. Yun nga lang, hindi makaharvest ng marami dahil kinakain ng mga daga. Gustong gusto namin tong ulamin kasi ang masarap talaga dito ay yung mga buto niya. Ang pag-harvest pala dito ay yung kapag talaga nakikita mo na yung mga buto-buto niya, yung talagang mabibintog na siya. Ang alam ko talaga, hindi turo ang tawag dito. Meron pa silang ibang tawag dito, hindi ko lang alam. Pero dahil kahawig nga rin siya ng turo, kaya turo na lang ang tawag ko. Sana ngayong taon kapag darating na ang tag-ulan, makatanim din kami ng ganito karaming turo. Mabenta rin kasi ang ganito sa palengke. Napakasarap mamitas kapag ganito. Bukod kasi sa marami siyang bunga, malinis din yung paligid niya, wala ka gaano makikitang mga damo. Pagkatapos ko nga mamitas dyan, pinatingnan ko na kay tatay kung magkano ba lahat yung mga napitas ko. Ganito daw pala kalaki ang isang tali at ang isang tali daw ay fifteen pesos. Pagkatapos nga niyan ay binayaran ko na kay tatay at maya-maya pa nga konti ay dumating na yung talagang may-ari, yung talagang mismong nagtanim. Tatay niya pala yung pinag-abutan ko ng bayad. Sabi ko nga sa kanya dito, inabot ko na kay tatay yung bayad ko. Napakabait at napakasipag ng may-ari ng mga gulayan na to. Dahil nga meron din kaming natanaw dito ni Papa na mga bunga ng malunggay na mahahaba, kaya naman nakihingi na nga rin kami. Tatlong puno yung nakatanim nila dito na malunggay at kung magbunga naman ay grabe din ang hahaba. Pero mas mahaba pa rin talaga yung bunga ng saging nila. Pinili ko na nga lang na sungkitin dito yung mga medyo mura pa para hindi naman matigas kapag ginulay. Paborito nga rin namin to na ulamin, lalo na kapag ginisa siya sa kamatis tapos may sahog na kamote at saka pritong tilapia. Mga nasa sampung piraso din siguro yung mga nakuha ko, pero kahit na sampung Piraso lang siya ay talagang solve na rin ng isang pamilya dahil nga sa mahahaba yung mga bunga niya. Pagkatapos ko nga magpitas dyan ng mga turo at saka ng mga bunga ng malunggay, eh hindi pa muna kami umuwi dahil nagachismisan pa si mama at saka yung may-ari. Pagkatapos nga dyan ng mahabang chismisan ay umuwi na rin kami. Sa likod pala ng nakikita nyo na bundok na yan, dyan kami nakatira, medyo malapit lang din dito. Eto palang mga napitas ko na gulay ay dalawang lutuan ang gagawin dito. Ang una munang iluluto dito ay itong turo at ito ang inulam namin kaninang tanghali. Ginisa lang siya sa kamatis at kahit na walang sahog, masarap pa rin basta bagong pitas. At nung kinahaponan naman na nga, mga bandang alas tres siguro to ng hapon, ay umakyat na naman kami ni Mama dito sa taas ng bundok. Sinamahan ko nga siya dito na magpitas ng mga bunga ng singkamas na mga natuyo na. Iipunin kasi muna ni Mama ang mga buto nito ngayong tag-araw, tapos kapag darating naman na ang tag-ulan ay itatanim niya na ulit. Eto palang singkamas na to ay hindi to ligaw na singkamas, talagang itinanim to dito ni Mama para magbunga at kapag nagbunga ay kukuhanin niya yung mga buto at itatanim niya. Hindi na nga namin nakuha lahat dito yung bunga dahil yung iba niya kasing bunga ay umakyat na sa taas ng puno, hindi na namin kayang abutin. Ganito pala yung itsura ng bunga ng singkamas. Dalawang puno lang yung pinagkuhanan namin dito ni Mama dahil dalawang puno lang naman daw kasi yung tinanim niya noong nakaraang taon. Yung mga buto pala nito ilalagay muna ni Mama sa mga bote at kapag darating naman na ang tag-ulan, sa kanya na lang ulit ilalabas. At dahil nga malapit na rin naman kami sa gabi, ay naghukay na rin kami dito ni Mama. Mag-uulam daw pala kasi kami bukas ng umaga ng nilagang baboy, kaya kami naghukay ng gabi, ilalagay daw pala to doon. Yung mga puno ng gabi dito sa taas ng bundok talagang natutuyot na rin. Pero ganito naman talaga lagi, lahat ng gabi sa taas ng bundok kapag darating ang tag-araw, tapos tuwing darating naman ang tag-ulan, magatubo na ulit sila. Medyo marami ang nahukay namin, mukhang magiging nilagang gabi to na may kaunting karne na sahog ang mangyayari. Ang pinunta pala talaga ni Mama dito sa taas ng bundok ay magkuha ng buto ng singkamas at saka mangahoy. Kaya pala meron kaming dala na isang sako, kaya bago kami umuwi ngayon ay mangunguha muna kami ng kahoy ni Mama. Maliliit nga lang na kahoy yung mga kinukuha namin dito para mamaya pagdating sa baba ay igagatong na lang at hindi na kailangan pantadtarin. Naubos na kasi namin yung mga gatong na malapit lang sa bahay, kaya dito na kami kumukuha ngayon sa taas ng bundok. Sabi ko nga kay Mama dito, dapat tuwing merong aakyat sa taas ng bundok, dapat lagi meron dalang sako para pagkababa, merong laman na gatong.
Pagkarating naman namin dito sa bahay, meron na pala nakahandang merienda ang kapatid ko. Kung kahapon ay sinulbot ang luto niya, ngayon naman ay banana cue. Kaya naman pagkatapos na dito magtimpla ng kapatid ko ng kape, ay nagkain na rin kami kaagad nila Mama. Sabi nga sa akin ng kapatid ko dito, bukas daw kapag nagluto siya ng merienda, ituron naman, talagang puro saging na ang merienda namin.
Sayang naman daw kasi yung mga nahinog na saging, baka ma-overripe na naman ng sobra. Yung bunso ko pala na kapatid ay nasa school kaya wala siya dito ngayon at si Papa naman ay meron daw pinuntahan. Tapos yung isa ko pa pala ulit na kapatid ay nangangahoy pa daw. At ang ulam pala namin ngayong hapunan ay yung sinungkit ko kaninang umaga na bunga ng malunggay. Si Mama daw pala ang magluluto ng ulam namin ngayong hapunan kaya nililinis niya na dyan. At pagkarating nga ng kinagabihan, eto na, naluto na ni Mama yung malunggay. Sinahugan niya lang yan ng pritong tilapia. Napakasarap. See yun lang. Thank you for watching!